J-Lo? Ito ba yun? J-Lo. Okay. Ay! Sorry po. <laughs> Nagkamali ako ng pinasok.
Ay, hindi po.
Ha?
Pasok ka na dito.
Ha?
Oo, napasok ka na.
Pwede?
Oo nga!
Ano?
Birthday mo, di ba?
Ay, oo nga pala, birthday ko nga pala! Ay, maraming salamat ha! <laughs> Asan yung alak? Asan yung alak? Asan yung alak?
Wala. Padating pa lang eh.
Aray ko!
Ngayong gabi nga ay may pupuntahan akong birthdayhan. Inimbita nga pala ako ng tropa ko sa birthdayhan na hindi rin naman siya inimbita. Ganon. Ah, basta pupunta ako doon. <laughs> Syempre maraming food trip doon eh. Hanggang sa nakarating na nga pala ako dito sa may V-Mall. Wow, social sa loob ng mall nag-celebrate. Pero balita ko K T V daw yun eh. Kaya pumasok na nga pala ako dito sa loob ng mall. Hinahanap ko kung saan babanda yon. Hanggang sa may nakita akong elevator dito guys. Kaya ayan, sasakay tayo dyan. At may napansin nga pala ako may tumatawag sa akin.
<laughs> May mga nakakilala pa sa atin ha. Ayan, third floor daw. Ayan.
Nandito na nga pala ako sa may third floor ng mall at hinahanap ko pa rin kung saan banda yon hanggang sa nakarating na nga pala ako dito. Eto, eto, ito nga yon, Rockstar K T V and Resto Bar.
Fried noodles dyan, sir. Po? Wala ba tayong fried noodles? Fried noodles ah. Merong fried rice. <laughs> Hello po. Hello po.
Nandito na nga pala ako sa loob ng Rockstar K T V at hinahanap ko pa rin, nasa na ba yung tropa ko na yon? Nasa ba banda yung event na yon ha? Ito yung mahirap eh, kapag nakisabit ka sa tropa mo, nakisabit lang din sa birthday.
Happy birthday!
Invited ka po?
Hindi. <laughs>
Nahiya lang talaga yan si ate eh. Pero sa kaloob-looban niya, tinatanong niya sa sarili niya, sino ba yun? Okay itong place na to ha, maganda dito mag-celebrate.
Yes. Ba't nandito ka sa birthday ko?
In-invite ko sarili ko.
Ha?
In-invite ko sarili ko.
<laughs> Ayoko. Nahiya ako eh. <laughs> Happy birthday, Jazz. Sulit, sulit.
Birthday.
Yo.
Kasama ko na nga pala dito yung tropa kong si Renzel kahit hindi rin naman imbitado.
Ewan ko ba't ako nandito eh. Invited ba ako dito? Ako rin hindi eh. Hindi.
Cause it's your birthday. Kainan na cause it's your birthday.
Oh.
Ayos di ba pare?
Yay!
Ayos ka, kaya mo naman kumuha eh. Inutusan mo pa ako.
Akala ko. Siyempre ano, an hindi naman imbitado dito eh. <laughs> Ako rin eh. Na namburaot man. <laughs> Ay, birthday girl.
Ayun o. Ay, birthday. Invited ba talaga kami dito?
Hindi. Hindi kami invited dito. Baka pwede makahingi ng isang kaldero. Doon oh. Gagi, galit man.
Galit.
Hayaan mo na.
<laughs> Kaya na tayo.
<laughs> Pansit, mapahaba ng buhay.
Pansit. Yan. Diba? Ang mahaba ba ng buhay yan?
Oo.
Ayaw magpakuha eh. First bite sa pansit na pampahaba ng buhay. Mmm, ang sarap. Pag nakiki-birthday lang, tas makakatikim ka ng mga pagkain dito. Iba talaga ang saya kapag nakakain ka ng libre. No, teka, ano ba to? Ay, cheese stick pala to. Kala ko lumpiang Shanghai, pero ang sarap niya. Pati itong fried chicken na to guys, may flavor siya. Ang sarap ng pagkaluto. O ito, pansit pampahaba ng buhay. Tapos inom naman tayo ng Nestea.
Pansit, pampahaba ng buhay man.
Ah, pansit, pampahaba ng buhay yan.
You know, may mga sisig pa yan. Oo.
Sarap yan ah. Teka lang, ba't parang ang konti na kinuha mo?
Diet ako eh.
Diet ka ba?
Mm.
Uy, ito ba sa'yo ito eh. <laughs> Sa'yo rin yun eh.
So yan, yung binigay mo lang sa akin eh. Salamat ha.
Anong binigay? Kanina pa, kuha ka pa ng kuha dyan, kanina pa.
<laughs> Wow! Mm.
Oh.
May Nestea ba doon?
Ito. Ayun oh.
Sol!
Pagkatapos mag food trip, syempre after nun inuman na. Pagkatikim ko ano ito, ano ba yan, walang yelo. Medyo matapang itong alak na to kaya kailangan lagyan natin siya ng yelo. Pagkainom ko nga ulit, mukhang hindi na mapait. Okay na okay na siya. Dahil okay na siya, makiki-cheers na tayo dito kala bossing. At syempre kay madam. Oh madam, cheers tayo. Cheers! Lasing na ako.
Oh. Paki-cancel nga po ng abuchi cake ko. Paki-cancel po ng abuchi cake. <laughs> Diyan, salamat sa ano ha, sa pagkain mo kahit di ako imbitado.
Alam, may bayad yun kapag di imbitado.
Ano? May bayad daw. <laughs>
May bayad yan!